At yun nga mga abelo. Ayan mga abelo. Ito yung mga palabas natin ngayon, mga black check na mga abelo. Ang gaganda. Ayan, ariko, <laughs> naliglag pa. <laughs> Ayan, dyan ka, ariko, nasugatan pa ako. Sakit. Nakalmot ako. <laughs> Ayan mga abelo. Ang gaganda oh. Oh, ayan ang mga black check na yung mga ibon natin. Mga panglaban natin yan ng, eto pare, combine ng Tomasian. Ayan, dalawa na yung pare natin mga abel, oh. Then yung isa, ano yung isa? TGRC, ayan oh. TGRC to. Ayan mga abel. Summer naman yon mga abel. Ito, late kasi yung summer ng pare. So, pumapatak siya ng June ang start. Aray. Sakit, nasugatan ako oh. Aray ko, nakalmot ako.
Oh no!
<laughs> Hapde. <laughs> Aray ko, hapde. O, ayan mga abel. Yun nga, meron na rin tayo napalabas dalawang black check dito mga abel. Ayun oh. Ayan. Ayan, ang ganda oh. Ito, isa. Ayun yung pangalawa. Ayan. Panay black check na yung napapalabas natin mga abel oh. Solid. Ayan. Diyan ka na, baba. Huwag ka dyan bumaba. Ayan. Ayan din. Kasi mga abel, yung unang napalabas natin black check, ayan. Sa ato, is ayun. Ayun yung mga magulang. Yung mga abel, oh. Si Banlun 73. Tsaka ayan, meron na naman silang anak, bago. Ayan, solid, oh. Oh, ayan, dalawa na naman. Naka, pare to. Ito, parang ano lang, ordinary lang. Ayan, naka-ordinary lang to, mga abel. Kasi, pang-stock natin. Ang tatapang nila, sandali lang mga abel, no? Kunin natin yung tatlo kasi nagtatalo na ng mga abel, eh. Ah, buti naman, hindi sila tumalon mga abel. O, ayan, oh. Kita nyo, pero masakit. Masakit yung kinalmot sa akin, oh. <laughs> Nakakalmot tayo kasi nakaupo tayo, eh. Ayan. So, mga solid nga yung mga palabas natin ngayon. Then, yun nga. Itong ibon na to, mga abel, is yun nga, ang magiging kalalabasan nito, yung unang egg, papipisa na natin. Kasi may gagawin tayo. Ayan. Ayan. Ayan nga pala si Miss Pangit. So halos nga mga itim na ang napapalabas natin sa mga ibon natin. Ang magulang kasi nung dalawa dito is eto. Ayan, yan, yan, si itim. Yan. Yung ating Black Victoria. Ayan. Tsaka yun. Yung ating kapos na line. Then yung isang anak naman or yung magulang netong ito, tong kumalmot sa akin, tong maliit na to. Yan. Is eto. Ayan.
Si Kapos. Ayan, si Kapos. At saka si Litar, ayun. May papipisa na naman tayong isa. Yung papipisa natin, ibibigay natin doon sa kumpare natin. Ayan, dalawa. Alright. Then, yun nga, pinapares na natin tong ibon natin na si Peter C, Peter Peter. Kukross natin dito kay Jansen. Ayan. Kay Jansen President. Alright yan. Then dito, may egg ka na? Oy, may egg na oh. May egg na si ano. May egg na si Pandora. Nakakross sa Litar. Ayan. So, yun. Siguro, ang isisingsing natin dito is, ano bang, ano pa? BBC siguro. Isang BBC, isang PUF. Yan. Yan yung mga panlaban natin sa mga darating na winter. Then, eto, alam ko, ang ipipisa nito, alam ko, ipipisa nito is ano pa? Winter din, mga abel, winter. Winter ilalagay natin. Then, dito is may egg na siya. Yan. May egg na yung isang breeder natin na si 17 overall. Ayan, si 17 overall yan. Pasensya na, medyo magalaw yung kamay ko. Ayan o. Si 17 overall, okay na. Ayan o. Kaso mga abel, meron na kukuha sa kanya this Friday. Ayan. Babayaran na yung ibon natin na yan. Si 17 overall. Ayan. As of now, aray, aray, oh. Taas ng lumipad, oh. So, eto, balik na natin, no, mga abel, no. Hindi, kasi medyo nangungulit na eh. Kakain na kasi sila. Yan. Iba talaga pagka mga line ni Kapos, no? Matandain, ayan, no. Kita nyo, matandain sa kanyang mga magulang, oh. Wala nang ginawa kundi tumalon at tumalon. Nasugatan ako. Dahil kay Kapos. And eto, solid, oh. Yan, solid na solid mga ibon natin ngayon. So, teka lang. Easy lang kayo dyan, dalawa, no? Pasok natin kayo. Kasi kakain na sila, eh. Oh, yan. Anong oras na ba? Yan. Check natin. Ayan. Mag-aalas 6 na. 5:40 na. Hop. Alright. Ayan. Then ito, malapit na rin tong ipadala sa Dinalupihan, Bataan. Ayan. Ang ganda, oh. Solid mga kabel, oh. Isang barako at saka isang hen, oh. Ito hen to sigurado. Naka-personalize ko yan. Ayan, oh. Ayan, oh. Alright, ang gaganda. Ang ganda ng mga palabas natin, oh. Pero kung Gusto nyo, meron pa akong isang naka-personalize dito. Ayun, ayun mga kabel, ayun oh. Doon sa mga naghahanap ng ano, ayan oh, mga breeder, ayan oh. Meron ng pang-out, yan, yan, yan. Kulay dilaw na singsing na yan, yan. Yung may kidlat sa mata. Yan. Yan yung available natin na pwede nating i-out. Yan. Arden yan, cross sa ano, Peter C. Na nanay, ang nanay is si ano. Yun nga, ang nanay niya si Peter C. Kapatid nito, sa nanay is si Lady Victor. Aba, ang kapatid pala nito, teka lang, sipin ko lang. Ah, si Miss DQ. Si Miss DQ yung kapatid niyan, mga Abel. Sa nanay, ha? Sa nanay, magkapatid sila. Ayan. Ayan, no? Sa mga naaorsunada, PM nyo ako, oh. Solid yan. Personalize natin yan, yung kulay dilaw na singsing na yan, no? Meron pang puti pala sa bandang leeg, oh. Pero ang first clutch niya, mga Abel, is eto. Eto yung first clutch niya, yan. Panlaban natin ng BBC, kaso napilay. Naging pilantod. Yan. Kasi, pangalawang beses niya nang nawala sa ranging. Unang ranging, okay naman siya. Kinabukasan umuwi. Then, kinabukasan uli, doon ko siya pinakawalan, okay naman. Umuwi rin. Kaso itong mga nakalipas na araw, kasi nga, nag-uulan, hindi natin siya pinakawalan. Siguro nasabik, yun. Pagkapakawala ko na naman nung isang araw na medyo mainit, ayan ang nangyayari sa kanya, naging pilantod, ayan. Sumabit siya mga kabel, sumabit, nabagting, ayan, oh. Oh, ayan ha. Panay anak ni ano yan eh, Arden Peter C, yan, ayan, oh, nakaupo siya, oh. Ayan. Kasi may matigas ulo eh. <laughs> Sumabit siya tuloy sa ano, ewan ko kung sa wire o sa yero, pero meron siyang ano, halatang halata siya, natirador siya dito mga kabel, magang magato. Ayun oh, kitang-kita nyo pag pumapagaspas, ayun oh, may tirador. Mukhang tinirador yung ibon natin. Buti nakauwi pa. Magang maga yung pakpak. Meron, may bukol yan. Mamaya, panoorin ninyo sa page natin, i-upload ko yung video niya.